Ito yung mga teacher natin, di ba? Hello po. Pasensya na ba kayo sa akin, ha? Ito lang yung nakayanan kong ganda. Ang daming magagandang teacher dito. Ang dami din gwapo. Ah! Teacher! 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 Sorry, sorry, sorry. Okay. Sa miss na miss ka na ng inay. Hinahanap ka rin ng tatay. Alam mo ba, eh, kinuwento, kinuwento kita sa lola ko. Gusto ka niya. Ano ang pangalan niyo, sir?
Dan Rico.
Ah, sorry?
Dan Rico.
Dan Reeve. Ah, teacher po kayo ng anong, ah, ano po tinuturo ninyo?
College of Education. Ah,
Music? Music! Music pala to! Okay, music. Gusto ko nang bumitaw. Tama po ba, sir? Bakit po ganon? Sa The Clones po kasi, lagi po ako nahihirapan. Eh, kaya ko naman. Sabihin niyo po kung anong mali, ah. Okay, kayo muna. Gusto ko na bumitaw. Go! Gusto Oh. Gusto ko nang bumitaw. Sir, bakit ganon?
ah, siyempre napakataas ang pagkakuha, tsaka yung technique of breathing medyo mali. Ah.
Sige, uh, turuan niyo po ako. Ano po dapat gawin? Saan ba kinukuha?
Sa puwet. Ay, hindi, joke.
Hmm. Sandali. Wait lang. Alam niyo, sa totoo lang, pinasinusubukan ko po magpakahulsam. Tapos sa'yo talaga nang galing yung salita niya. Teacher na mapandi.
Walang ulo ka! Salamat, palakpakan naman ang teacher.